Ayan, dito na tayo sa may sports center. Ayan. Ayan, ang haba ng lakad dito sa sa may sports center. Sports center, Marikina Sports Center. Ayan. Ayan, dito na tayo. Ayan, iikot na lang tayo kasi hindi pwede doon sa kabila na yon at anong tawag dito? Alabasan yun doon. Nakakapagod magwalis dito kasi ang daming dahon. <laughs> Pero may nagwawalis. Dami kasing dahon dito. Ayan. Dito na ako. Malapit na. <sighs> Hinihingal ako. Ayan, dito na ako. <laughs> O, diba? Malapit lang. Ayan. Hello mga kasari. Ayan, kamusta kayo? <laughs> Ayan, three fifteen p m na. Ayan, mabilis lang ako sa munisipyo. Ayan, nakapag-renew na tayo ng ating lisensya. Ayan, meron na tayong twenty twenty-four. Ayan. At ito is, babayaran pa rin natin ito ng quarterly. one eight quarterly. Ayan, para hindi mabigat sa ating bulsa. Ganon din naman yun. Ayan. Ah, kasi, ah, nakapangalan kasi dito yung pang- asawa ko. Kaya lang, may ano siya ngayon, may pasok siya. Kaya ako na lang ang lumakad. Ayan. Pero pwede naman. Pwede nga ipalakad ito eh. Unang-una nga, pinalakad namin. Eh, mas mahal pa, mas malaki pa ang binayaran namin. Ayan. Eh di ako ang nag-ano ngayon. Ako ang, syempre alam ko na yung pupuntahan ko kasi pagka nag-ano yung asawa ko, kasama ako eh. Eh di pumunta muna ako sa information. Ta- ano, humingi muna ako ng form. May form ako na hiningi doon eh, na pinill-upan ko. Ay, nung pinasa pala yun na nakita. Ayan, tapos ano na agad, ah, sa renewal na agad. Tapos syempre meron doon ano, meron doon, ah, nagsulat lang ako ng pangalan ko, 'di ba? Alam na alam niya ng mga ibang kasari natin na nakakuha na ng lisensya, ayan. Um, ano, ah, pangalan, tapos yung ano, yung pinaka-total ng year, sabi, sabi ko ano yun, kasi yung may check lang, yun lang, pangalan na, pangalan lang, pangalan lang ng nag-ano, ah, magre-renew, pangalan lang, tapos Ah, cellphone number, tapos iyon lang, ah, pinaka-total ng buong taon daw na ano yun, benta, <laughs> benta. Eh di syempre ako ang ano, ako nakakaalam. Kaya lang nilagay ko lang talaga sa tamang ano, sa tamang yun talaga sa three hundred. Sa-, sabi nga niya sa akin nasa one hundred eight, eh di ibig sabihin nasa three hundred. Sabi ko opo, sabi ko gano'n, sa isang taon. Sabi ko gano'n. Eh di sabi ko opo, sabi ko, ah, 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 ako kasi ang nagbabantay ng store namin, sabi ko, kaya alam ko, sabi ko, um, ano na lang yan, ah, tawag dito, ah, pasalamat ka na lang din kung maka five hundred ka sa isang araw. Pero totoo talaga, totoo talaga, kung maka five hundred ka sa isang araw. Ganon po katumal, ganon talaga to katumal. Tapos, syempre mga ganon, alam na nila pagka ganon ang total eh. Eh di, sabi niya, eh di nung ano na, chinek, chinek, check sa computer, makikita ko sa computer yan. Sabi niya, ay, sabi niya, meron kang ano, meron kang alak tsaka sigarilyo. Sabi ko, opo. Sabi niya, meron. Sabi ko, kasi dati yan wala. Ah, free kami ni Mayor. Pa-free kami ni, May-, ni Mayor, kaya lang, ah, ano naman kasi, bawal magtinda ng alak tsaka sigarilyo. Kaya in-apply ko po yan, sabi niya. Ano yan? Sabi niya, sabi nung ano, nasa, nasa cashier, dapat bumibenta kayo ng ano, ng dalawang libo sa isang araw. Sabi niya gano'n sa akin. Dapat bumibenta daw ako ng isang libo. Sabi ko, hindi po. Sabi ko, sa totoo lang po, hindi. Sabi ko gano'n. Ah, tsaka nasa looban po kasi kami. Sabi ko, sa totoo po talaga. Kasi ako nagbabantay ng tindahan, hindi po ako bumibenta ng dalawang libo isang araw. Sabi ko, paswerte lang ako makabenta ko ng five hundred. Sa panahon po ngayon, sabi ko. Last year, ganun po, ganun po ang ano, sabi ko, ganun po. Hindi may lumapit sa kanyang lalaki. Tapos, may inano sila, may ni-review, review, review doon, review, review. Ayun. Sabi niya, sige, sabi niya, sige, i-ano ko na lang, i-, ibabase na lang daw niya sa nakala-, nakaraan, sa last, last na, ano, sa last. Sabi ko, oh, sige po, sabi niya ganun. Tapos, ayun. Hindi, mabilis, ano na, maya-maya, ano na, ah, sa, ano na, di ba, ano pa lang yon sa renewal, sa ano na tayo, sa kahera na. Ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis. Tapos, chinek ko, chinek ko yung, ano, yung, sabi niya kasi sa akin, ibabase daw sa twenty twenty-three. Ang twenty twenty-three namin is nine thousand seven hundred ninety-three point seven five. Yung ngayon is nine five, nine thousand five hundred ninety-three point seven five. Bumaba pa siya ng konti. Ayan. Tapos, syempre habang nasa pila, sa pila doon sa ano, sa, sa Kaira, yun lang ang pila, eh, doon lang. Tapos, Sabi ko doon sa ano, mana kay Marites, ayan. Sabi ko doon sa ano, sa katabi ko. Ang baba lang na parang siya eh, sa parang siya. Sabi niya, ang baba lang ng ano mo, no? Sabi kasi nasa six thousand lang eh. six plus. Ang baba lang ng ano, babayaran mo, sabi niya gano'n. Sabi, ano nga ito eh, sabi niya. Eh, eh, pero hindi ko siya na ano kung, kung ano yung sa kanya, kung ano yung babayaran niya. Kasi sabi niya, kasi sabi ko, ako nga, sabi ko, nasa nine plus, sabi niya, sa sari-sari store. Sabi niya, akala ko ba, sabi niya, sumagot sa akin, akala ko ba, pag sari-sari store, libre. Ayun yung pagkakasabi niya sa akin. Ibig sabihin niya siya, hindi yung sa, hindi ko kasi natanong kung ano yung sa kanya eh. Ano, sabi ko, hindi, pa-libre kami ni Mayor dati. Sabi ko, dalawang taon din yun. Pero hindi ko, ano, hindi ko, ano, kasi bawal ka magtinda ng alak tsaka sigarilyo eh. Hindi maganda. Sabi niya, itago mo lang. Sabi ko, kahit na, tinatago ko din yun. Sabi ko, kahit na sinasabi ko nga sa taga-munisipyo, tinatago ko lang eh, pagka ano eh. Pero hindi maganda talaga yung tinatago. Siyempre, negosyo mo, hindi, hindi maganda. Kaya in-apply ko yan, sabi ko. Kaya meron talaga kami naka-record na alak tsaka sigarilyo doon. Ayan. Kaya nga lang talaga matumal talaga. Kaya ano, tapos sabi niya, yung sa akin nga eh, sabi niya, tingnan mo, sabi niya, last year, four K. Pinakita niya sa akin, four K sa, sa kanya, four K. Tapos ngayon, six plus. Tumaas ng dalawang libo. Sabi niya, sabi ko kung sa bagay ngayon kasi, talagang sa panahon ngayon, talagang tataas. Sabi ko, tataas talaga. Kaya lang sa akin, ano, siya bumaba. Pero babawi <laughs> siya sa susunod. Mm-mm. Gano'n. Pero ano ta-, ano naman tayo, nasa tamang, sasabihin naman natin ang totoo. Ako, lalo na ako, hindi ako magsisinungaling tungkol sa negosyo na ganyan. Kung ano, sabi ko, sabi niya sa, sabi ko, kasi inaano ko yung tinatanong ko nga sa asawa, kasi pag siya kasing kausap, ano eh, sabi ko, sabihin mo, benta ha, hindi yung kita, kasi magkaiba yun. Sabi ko, ah, benta po yan. Sabi ko, benta po yan sa isang araw. Sabi ko, doon lang ako sa pantay na ano, sa three hundred, sabi ko gano'n, sabi ko gano'n. Opo, benta, sabi niya. Oo, sabi ko, kasi nga, gusto kong malinaw kung benta o kita, gano'n, di ba? Eh di benta. Eh di na sa, sa isang taon is na, sa one hundred, inano ko eh, tinotal ko na sa one hundred eight thousand, gano'n. Ayun. Madali lang naman silang ano, hindi, ano, hindi, ano, ayan yung pinakamataas namin, ano eh. Yung pinakamataas pala namin na, ay, madami pa kami. Nandito pa, hawak ko pa yung mga, ano, ayan, two thousand eighteen namin, eight thousand three hundred thirty-two point thirteen. Tapos, two thousand nineteen, hindi ko ito yung tinatapon mga ito eh. two thousand nineteen, nine thousand two hundred fifty-two point thirteen. Ito, two thousand twenty, nine thousand nine hundred seventy-six point three five. two thousand twenty yung pinakamataas namin. two thousand twenty. Asawa ko kasi kausap nito pagka ano eh. two thousand twenty-one. Yung two thousand twenty-one namin is nine thousand, nine thousand thirty-four. nine thousand thirty-four. Tapos, two thousand twenty-two, eight thousand nine hundred eighty-four point five. Mababa yung twenty twenty-two. Oh. Ah, kasagsagan ng pandemic kasi to, di ba? Kaya mababa. Nag-less sila kasi syempre mga ibang ano, walang trabaho eh. Kaya, ah, nag-less sila. Tapos, twenty twenty, ayan, twenty-two, twenty-three. Yung twenty-three is nine thousand seven hundred ninety-eight point seven five. Tapos ngayon is nine thousand five hundred, five hundred ninety-three point seven five. Ayan, bumaba siya ng ano, nine, halos, ah, two hundred, two hundred pesos. Ayan. Ayan, kompleto pa yung mga ano. <laughs> O, diba? Ano lang naman yan eh. Siyempre, hindi tayo pwede magsinungaling dyan sa tungkol sa lisensya. Sabi ko kasi talaga doon sa sekretary. Totoo po, ma'am, sabi ko. Hindi po ako nakaka, an, hindi, hindi po ako nakaka two thousand. Hindi tulad dati. Dati nakaka two thousand talaga ako. Pagka may alak ta-, talaga, tsaka may bumibili talaga ng alak sa gabi. Nung araw talaga yun. Pero ngayon talaga hindi na talaga kinakaya. Nung pagkatapos ng pandemic, hindi na talaga kinakaya.
An an andoon daw?
Hindi na. Hindi na kaya talaga. Hindi na talaga ako nagbebenta ng ganun. Hanggang pinakamalaki na lang, hirap na hirap pa maka, minsan nakaka one thousand ako minsan. Akalain mo yun, no? O, di ba? Pero sa mga nag-umpisa dyan, tingnan nyo ako na ganun ako, ganun ang, ang laban. Siyempre, mahirap kasi. Mahirap dito pag walang lisensya, kaya kailangan talaga may lisensya ka. Ayan. Pero sa mga frozen namin, nag-uumpisa pa lang din naman kami sa mga frozen. Kaya talagang kailangan may lisensya kami. Pero ang pinag-uusapan kasi sari-sari store eh. Sa sari-sari store. Pero kung dito talaga sari-sari store, ganun talagang ano ng ano namin, lisensya. Na ganun ka, ganun ka, ano, ganun ka mahal, ganun kalaki yung ano, binabayaran. Grabe. Wala eh. Pero one eight quarterly, one eight ang binabayaran. Nakaraan din one eight din eh. one eight din nakaraan. Nakaraang taon. Ayun o, one eight din.
<laughs> Ganun pa din, parang inano lang kung saan pinadaan yung ano, na less na two hundred. O, diba mga kasari? Nakaano na kayo, naka-renew na kayo ng mga lisensya nyo. Grabe, no? Ayan. Ah, hanggang ano pa, nakalagay doon sana is hanggang hanggang katapusan pa ng March ang pag-renew. Akala ko nga yun, ano eh, sanay kami twenty eh. Pero hanggang ano pa, hanggang katapusan pa ng March daw, naka paskeldohan na. Ayan. Ayan yung ano natin. <laughs> Grabe, no? Wala, ganun talaga mga kasari. Ang ano natin. Meron na tayong panglagay doon sa ano, pang dikit doon sa may ano, twenty twenty-four. Meron na tayong pandikit. Ayan. Ayan yung ating ano mga kasari. Ito yung ating twenty twenty-four na lisensya natin. Ayan.